Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H News Television, Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si MILLIE BORJA, wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang selebrasyon ng kaarawan ng kanyang yumaong ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior sa Ilocos Norte. Nanawagan naman ito na gawing inspirasyon ng mga nanunungkulan sa gobyerno ang kanyang ama para mit sa mithiing mapaunlad ang bansa. Ang mga detalye alamin sa report ni Let Narciso.
Nasa Ilocos Norte ngayon si Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa pagdiriwang ng ika-isang daan at anim na kaarawan ng kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Dumalo sa Thanksgiving Mass ang First Family sa Immaculate Conception Parish sa Batac City. Nag-alay rin ng bulaklak si Pangulong Marcos sa monumento ng kanyang ama. Sa kanyang mensahe, sinabi ng Pangulo na masaya siyang alalahanin ang buhay at mayamang legacy ng dating Pangulo. Umaasa ito na magsisilbing inspirasyon sa mga namumuno sa gobyerno ang mga mithiin at pananaw ni dating Pangulong Marcos para lalo pang magpursige para sa ikauunlad ng bansa.
It's not necessary for us to hold ceremonies, parades, or the like to give credit to the efforts and sacrifices of Apo Lakay and those who have gone before him who share a deep and committed love for the Philippines. Instead, let us act in our own small and unique ways to support government, to support our people, and all the initiatives and programs, and continue to instill in every Filipino the sense of ownership and accountability in building our great nation. The Philippines is ours to love, And the path to a new Philippines, a more equitable, sustainable, and resilient one, is
Nakibahagi rin si Pangulong Marcos sa Natnateng Cook-Off Showdown na parte ng selebrasyon ng lalawigan. Tampok dito ang mga putaheng gulay ng mga Ilocano. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Para sa may mga passion sa fashion, mukhang matutuwa kayo sa latest collection na ito, Manila. Yan ang naging title ng newest collection ng Filipino brand na Plains and Prints, kasama ang sikat na photographer na si Mark Nicdao. Dito ay pinakita ang, ng brand ang ilan sa mga lugar sa Manila gamit ang kanilang mga damit. Ating tahiin ang mga detalye sa report na ito. Rizal Park, Paco Port, Intramuros, Metropolitan Theater, Clock Tower at National Museum ang naging star sa collaboration ng Plains and Prints at photographer na si Mark Nicdao. Sa collection na ito, kultura at kagandahan ng Maynila bilang capital ng Pilipinas ang gusto nilang ibida. Ani Roxanne Farillas, ang founder ng Filipino brand, na higit pa sa paggawa ng collection, layunin ng brand na ipakita ang patterns ng history, ang ganda nito at ipakilala sa Pilipino kung gaano kaimportante ang Maynila. Simula pa kasi noong nineteen ninety-four, layunin na ng brand ang makapagbigay ng damit na bagay sa modernong lifestyle ng mga Pinay. Kaya naman kinuha nila ang popular Filipino photographer na si Mark Nicdao para kuhanan ng litrato ang mga lugar. Ang release ng collection na ito ay kabilang sa selebrasyon ng Philippine Tourism Month. Kasama sa launching si Department of Tourism Secretary Cristina Frasco at kinilala nito ang power ng fashion industry sa pag-empower ng Filipino creativity and pride. Itatayo ang state-of-the-art hospital sa bayan ng Malvar sa Batangas. Pinangunahan ng alkalde ng lungsod kasama ang iba pang lokal na opisyal ang groundbreaking ceremony ng nasabing itatayong establishmento. Ang buong detalye alamin natin sa report ni Renz Belda.
Matagumpay na naisagawa ang groundbreaking ceremony sa isang bagong modernong hospital na itatayo sa bayan ng Malvar. Ayon sa report, pinangunahan ni Mayor Cristeta Reyes kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan sa groundbreaking ng Maria Immaculata Concepcion Hospital na isang state-of-the-art na ospital at unang locator na itatayo sa loob ng Bulihan Circle sa Barangay Bulihan sa naturang bayan. Dumalo at nakiisa sa nasabing groundbreaking ceremony sina Batangas Governor Hermilando Mandanas, mga pribadong kawani at iba pang opisyales ng lokal na pamahalaan ng Malvar, Batangas. Para sa kaunlaran sa Pilipinas, D Z R H, ito si R H thirty-five, Renz Belda. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Ang araw ng linggo ay nakalaan para sa pamilya, sa sarili at sa ating pahinga. Kaya naman sa bawat araw ng linggo sa buwan ng Setyembre, isasara ang kahabaan ng Ayala Avenue para sa mga sasakyan at ilalaan naman sa mga residente, mga siklista at mga minamahal natin alagang hayop. Ating alamin ang mga detalye ng Car Free Sunday sa report ni Angelica Cosme.
Isasara ang kahabaan ng Ayala Avenue tuwing linggo ng umaga ngayong buwan ng Setyembre mula alas sais hanggang alas diyes ng umaga para isulong ang cleaner, greener at healthier cities. Ayon sa Makati City Government, isasara ang daan mula sa Salcedo, H B de la Costa hanggang sa West Street at Fonda Street. Isasara rin ang Paseo de Roxas at bahagi ng Makati Avenue, gayon din ang Ayala Triangle. Ibinahagi ni Robert Lau, ang head ng Residential Business at Ayala Land, na ang pagsasara ng mga daan na ito ay pagkakataon para sa mga residente at mga bisita sa komunidad na makagala, makapaglakad, magbisikleta o mag-skate at maigala ang kani-kanilang mga alaga. Bukod sa pagsusulong ng Cleaner and Greener Cities, layunin din ng Car Free Sundays na i-promote ang pagsasama-sama ng bawat miyembro ng komunidad. Ang Car Free Sundays ay gaganapin sa mga araw ng linggo ngayong Setyembre, September ten, September seventeen at September twenty-four.
Pumalo sa higit isang milyong deboto ang lumahok sa traslasyon ng Peñafrancia sa Naga City. Ayon sa mga otoridad, sa kabila ng dagsa ng tao, naging mapayapa ang pagdiriwang at walang naiulat na malaking insidente sa lugar. Narito ang report ni Ruel Saldico.
Umabot sa higit nine hundred fifty thousand na katao ang estimated ng L G U Naga City ang nakisa sa sinagawang Traslasyon Procession sa lungsod kaugnay ng selebrasyon ng Peñafrancia Fiesta nitong Biyernes. Ayon sa Joint Operations Center o J O C ng Naga City, ito ang kanilang final crowd estimated sa lungsod makalipas ang ilang oras pagdaos ng Traslasyon Procession. Makikita sa mga larawan sa traslasyon ang halos pagbaha ng mga tao na nais makalapit sa andas ng Our Lady of Peñafrancia at Divino Rostro. Mahigpit naman ang sinagawang pagbantay ng mga otoridad sa mga lansangan ng Naga City upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa taon ng pagdiriwang. Sa ulat ng Naga City P N P, naging mapayapa naman ang pagdadaos ng traslasyon at wala namang gaanong malaking insidente maliban sa panggugulo ng ilang mga lasing. Sa Sabado naman ang idadaos ang Fluvial Procession, kaya naman inasahan ang nasa milyon na mga maitala at na makisa naman sa kapistahan ng Our Lady of Peñafrancia dito sa lungsod ng Naga. Ito ang D Z R H, kauna-unahan sa Pilipinas, Roel Saldico. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nakiisa ang walumpung siklista sa isinagawang Tanauan City Road Race bilang selebrasyon ng turismo sa lugar. Nilalayo nitong maengganyo ang mga residente ng Tanauan na makiisa sa mga pisikal na aktibidad gaya ng cycling. Ang iba pang detalye alamin natin sa report ni Renz Belda.
Alinsunod sa selebrasyon ng turismo sa lungsod ng Tanauan, higit walumpung mga siklista ang nakiisa sa ginanap ng Tanauan City Road Race na inisyatibo ni Mayor Sonny Collantes katuwang ang Community Affairs Office at ang Tourism Division Office. Isinagawa ang nasabing aktibidad sa paligid ng Barangay Gonzales, Wawa, paikot mula sa Barangay Buot hanggang Barangay Balele pabalik ng Sabang Eco Park, kung sa limang kategorya ang pinaglabanan, kabilang ang M T B Men's Amateur, M T B Men's Open, R B Men's Amateur, R B Men's Open at Women's Mix. Layunin ng programang ito na mahikayat ang mga kababayan na makiisa sa iba't ibang pampalakasan tulad ng cycling habang naipakilala ang ganda ng paligid ng Bulkang Taal. Para sa kauna sa Pilipinas, D Z R H, ito si R H thirty-five, Renz Belda. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Warmest congratulations po para sa mga nakasama sa list of passers. Ibinahagi na kasi ng P R C ang resulta ng Electrical Engineering Licensure Examination kamakailan. Dito, pinroklama ang mahigit sa isang libong examinees na nakapasa. Alamin natin ang mga detalye sa report na ito. September eight nang i-anunsyo ng Professional Regulation Commission o P R C ang list of passers sa Electrical Engineering Licensure Examination. Ginanap kasi ang licensure examination noong September two hanggang three sa pamamahala ng the Board of Electrical Engineering. Umabot ng one thousand two hundred eighteen out of three thousand nine hundred forty-five examinees ang nakapasa sa nasabing licensure exam. Inanunsyo rin ng P R C ang fifty-two examinees na nakapasa sa technical evaluation para sa pagiging professional electrical engineer. Isinagawa ito ni Engineer Francis V. Mapile, ang chairman ng Board of Electrical Engineering, at ni Engineer Jaime V. Mendoza, isa sa mga miyembro ng naturang committee. Ibinahagi rin ng P R C ang issuance of professional I D card at Certificate of Registration na ilalabas sa darating na October nine hanggang thirteen, October sixteen hanggang twenty at October twenty-three ngayong taon. Ikaw ba ay mayroong iniinda o kaya naman ay naisipan mo ng simula ng iyong hashtag healthy living? Kung ikaw ay taga-Taguig, may good news kami para sa iyo dahil may handog na libreng medical test ng ang inyong lokal na pamahalaan sa bawat barangay. Alamin natin ang mga detalye sa report ni Pamela Adriano.
Naglunsad ng libreng medical tests ang Taguig Local Government Unit gamit ang mobile diagnostic van na mag-iikot sa iba't ibang barangay sa Taguig. Ang diagnostic van ay parte ng Taguig Love Caravan na bumibisita ng barangay tatlong beses sa isang linggo para magbigay ng libreng check-up, medisina, laboratory and diagnostic services, dental services, and food preparation and nutrition demo. Ang mga residente ay maaaring mag-avail ng chest x-ray, electrocardiogram o E C G, ultrasound and laboratory tests tulad ng R B S, C B C, urinalysis, platelet count and blood typing gamit ang diagnostic van. Ayon kay Mayor Lani Cayetano, layo nilang maging accessible at free ang healthcare services para sa mga residente ng Taguig. Halos limang daang katao ang nag-avail ng inilunsad na medical services.
Siguradong matutuwa ang K-drama fans dahil kumpirmadong dadalo sa Asia Artist Award na gaganapin sa Philippine Arena ang Korean star na sina Kim Seon-ho, Ahn Hyo-seop, Kim Sejong at Moon Ga-young. Alamin natin ang mga better news sa mundo ng showbiz mula sa ating Showbiz Angel.
Nadagdagan pa ang South Korean stars na dadalo sa inaabangang Asia Artist Awards na gaganapin sa Philippine Arena sa Bulacan. Sa ulat ng A A A main host at Korean media outlet na Star News, dadalo rito sina True Beauty star Moon Ga-young. Gayon din ang tinaguriang The Good Boy ng drama series sa Startup at nakilala rin bilang si Chi Peng ng Hometown Cha-Cha-Cha na si Kim Seon-ho. Kung matatandaan, huling nasa Pinas ang Korean actor nito lamang July para sa isang fan meeting. At kabilang din sa listahan ang Business Proposal co-stars na sina Ahn Hyo-seop at Kim Sejong. Samantala, ilan sa mga K-pop group na unang kumpirmadong dadalo ay ang N M I X, New Jeans, Le Sserafim, Boy Next Door at Zero Base One. Gaganapin ang Asia Artist Awards sa December fourteen, hosted by Jang Won-young ng I V E, South Korean singer Kang Daniel at Song Han-bin ng Zero Base One, batay sa anunsyo ng Star News.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang mga balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang Car Free Sundays na paandar dyan sa may kahabaan ng Ayala Avenue. Kasi bukod sa pinopromote nito ang bonding ng family at self-care, malaking bagay rin ito sa ating environment dahil sa ilang oras na yon, malaking bagay rin na nabawa, nabawasan ng polusyon ng mga sasakyan sa lugar. Kaya naman sana maging madalas itong gamitin. Yung ganitong mga ganap, sana madalas gawin. Pero hindi lang syempre sa Ayala, sana ma-adapt din siya sa ibang mga lugar.
Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa social media, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita niyo sa inyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Ako si MILLIE BORJA, tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.